Mga pag-uusapan doon.
To remind to remind our viewers and listeners, no, ano ba ang composition? Bakit quad? Pag sinabing quad, apat yun, ano?
Four. Opo. Um, it, nag-start po kasi siya um, as individual um, committee investigations of the four committees.
Anong committees ang kinonsolidate dito?
Committee on Human Rights, um, Dangerous Drugs.
So, kung human rights, extrajudicial killings yan, ano? At saka human rights.
Opo, doon po pumasok yung human, um, tama ba ako? Yan. Human rights, extrajudicial killings. And then there was the public order and safety. Ito po yung, I believe, tungkol dun sa mga um, government officials that were involved in um, illegal uh, transactions, um, dangerous drugs. Doon po pumasok din yung mga naging problema natin sa war on drugs. And then, um, public accounts. So, nung nagsimula po siya no nineteenth Congress as individual House hearings, nakita na magkakakonekta silang lahat.
Oo.
So, there was a need to have um, a joint committee hearing, and I, I think that was one of the first time na nagkaroon ng quad committee investigation.
No. That makes sense kasi kung minsan, resource person ka, pinapa-appear ka sa isang committee, mamaya mag-a-appear ka na naman sa isang committee. Like for instance, no, our uh, Human Rights Commission um, was involved with extrajudicial, was involved with drugs.
Yes.
So magandang step yan ng House leadership to consolidate, no?
And then dun po natahi din eh.
Itutuloy rin ba? But, kasi yung, yung continuing investigation sa Vice President, no? Ah, marami pang dapat ilabas dyan. For instance, yung issue ng accountability on not only for the Vice President but all public officials.
Yes.
Yung issue ng S A L N, no? Kasi itong issue ng corruption, kagaya ng ano, yung tali, nakatali na yan, like for instance, yung contractors, lumabas yung issue ng fifteen contractors who, who top fifteen, who control twenty percent of the public works, uh, funds, no?
Top.
At kasa-, kasama dyan ang mga congressman. Dapat itali yan sa issue na linabas mo ba yung interest mo in this, in this, uh, construction company or nag-divest ka ba, no?
Right now po, right now po, si yung issue po na yan particularly is under the in, the committee investigation that is will be started by Congressman Terry Ridon dun sa public accounts. Um, hindi ko po alam kung kasama yan sa mga mapag-uusapan dun sa QUADCOM itself.
Tama.
Kasi sa QUADCOM, ang pinag-usapan po dun initially was E J K, um, war on drugs, um, yung mga naging involved na mga police doon sa dalawa, E J, kasi magkadikit eh.
Mm.
Yung, yung mga E J K sa yung mga, yung mga naging victims ng E J K, yung mga naging biktima ng war on drugs, ang public doon sa yung mga nag, naging involved doon sa E J K at war on drugs, yung mga, mga mga pulis na nadawit doon. And then, um, yung pag-uusapan, at pumasok din yung POGO. 'Di ba po? So, marami pa silang hindi natapos na mga usapin doon. Um, lalong-lalo na nung nagkaroon na din ng pag-uusap na may mga missing, yung na, na bumalik yung issue ng missing sabungeros. Nung nakita po na doon sa missing sabungeros, may mga connections din doon sa war on drugs na baka kailangan pang balikan at alamin pa kung meron pa bang iba na namatay dito na konektado sa mga naging uh, problema sa E J K at war on drugs.
Tama.
May mga taong involved din ba doon sa missing sabungeros na connected din doon sa war on drugs at E J K? Um, naging tahi-tahi na po yung naging issue na kailangan isang malaking committee ulit ang mag-discuss nito para masiwalat.
Tama.